Sasampahan na ng patong-patong na kaso si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dahil sa pagkakadawit niya sa illegal na POGO operations. Posible rin kasuhan ang inarestong Chinese national sa POGO Hub sa Porac, Pampanga na hinihinalang torture master. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Kinumpirma ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na inilalatag na nila ang kaso laban kay Bamban Mayor Alice Guo. Meron na umano silang mga ebidensya sa pagkakasangkot ng alkalde sa operasyon ng Pogo sa Bamban.
On Tuesday, we will meet as a body to finally uh, decide on the charges kasi medyo marami ho. To be honest with you, there are a good number of criminal charges that we could file against the, uh, the mayor of Bamban. So ang usapan namin kagabi was we would focus on the most serious and the most and the non-bailable charges first. Then we will follow through with the other charges later on.
Hindi muna idinitalye ng P A O C ang mga kaso pero siniguro nito na mabibigla ang publiko sa dami ng reklamo na haharapin ni Guo. Matatandaan nitong May thirty-one, naging epektibo ang six-month preventive suspension ng ombudsman kay Guo para bigyan daan ang investigasyon sa kanya. Sa Pampanga naman, natapos na ang paggalugad sa sampung hektaryang Pogo compound sa Porac. Pero sabi ng P A O C, nagsisimula pa lang ang pagbibigay hustisya nila sa mga naabuso ng Pogo. Ang nahuling Chinese at pinaniniwalaang Pogo torturer na si Wu Lifeng, posibleng makasuhan at makulong ng hanggang anim na taon.
Pag yan naituro yan, ano yan, kasama sa kakasuhan natin ng ah, human trafficking. Pag naituro yan, na nanggugulpi yan, ha?
Mm-hmm. Oo.
Ha? O, tapos, ma-detain muna dito yan, makukulong, masisintensyahan.
Human trafficking.
Pag nas-serve niya na yung sentence niya, tsaka siya i-deport.
Lumakas umano ang ebidensya na torturer ang Chinese matapos makita sa kanyang cellphone ang larawan ng dalawang patay na Chinese nationals. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.